Magandang umaga po ulit. Yan, ang ganda na po ng panahon mga kaparmbin. Yan, ang init na po. Yan, ang panahon. Habagat po. Kapag kahabagat po sa atin ay anong init dito sa Tagkawayan po. Ay tatawid po ulit tayo ng kabilang ilog po mga kaparmbin. At yung mag-asawa po nandito na. Ay mapitas po ulit tayo ng talong po. Nung nakaraan po, apat na bandel po ang ating nakuha. Ewan ko po ngayon. Palipas na po siya, kaya kakaunti po ang ano, ang nakukuha. Pero yung dahon niya po ay ano, nabawi na po. Lalagyan lang po natin ng pataba para makarecover po yung kanyang puno. Yan, may tubig na po ang ating tubigan. Oh, meron na oh. Tamang-tama naman. Ang panahon po ay ano, mainit. Ay nauhay na po yan. Ay di ibig sabihin ay ano, hindi po hahanginin. Hindi po siya mabubugbog yung ano, nauhay na palay po. Yan. Kung maulan po ay ay pa po ang palayan. Yan, dito na po yung dalawa. Oh, nini. Magandang umaga. <laughs> Yan. Ay, si Utoy, oh, Utoy. Ano? Mapitas. Yan, sako Utoy, oh, tabi. Yan. Nandun pala yung isang ano, timba. Lahat yun na, yung pwede.
Oo, yan, katulad nito.
Alin nini, pwede yan.
Yung oo.
Oh, ito.
Pwede na daw yan, sabi ni tatay.
Ito.
Oo.
Ayan. Lahat yun na.
Mm.
Tara, dyan sa baba muna tayo.
Kahit yung medyo maliit-liit dyan na konti, pwede na rin.
Mm, basta walang tusok ano Utoy. Wala, kulang po sa ano, pataba ito. Sa isang araw natin lagyan ng pataba. Ma-recover pa yun Utoy.
Taba ng kangkong.
Yan, kangkong Utoy oh. Pang sinigang pala no. May hipon sa bahay eh. Mamaya pala. Ayan, maganda na po ang ating ano, sitaw po. Oh.
Nahabol na rin sitaw ko eh.
Nahabol na po. Naganda ng panahon ay. Ano Utoy? Ay, salamat naman. Ba, may bunga na pala isa diyan. Nauna oh. Ano?
Dito, kuya?
Oo.
Meron na?
Nabulaklak na yan.
Ah, bulaklak na.
Ah, meron na yan. Malago. Ay, meron na nga Utoy. Salamat po yan oh. Yan. Bulaklak na. Yeah, maghihintay lang tayo ng ilang araw Utoy dyan. May paninda na uli. Yan, ang bilis tingnan mo.
Mm.
Oh, yan. Bulaklak. Dami oh. Oh, yan. Simula na po. Yan oh. Yeah.
Yeah.
Yan. Yan, ang bilis din po.
Okay.
Meron dyan.
Ano?
O yan po, bulaklakan na oh. Ayan, ang bilis utoy na sitaw oh.
Oo, hindi sa akin nabayaran ata eh.
Yeah. Yan po oh, ah, pagkabilis.
Mamaya.
Ah, salamat po. Pag may isang linggo hanggang dalawa.
Kalimutan ko.
Yeah. May sitaw tayo utoy. Pagkadami niyan, dalawang kilong binhi.
Magkano yung kilo nakaraan? Isang kilo?
Ay salamat, nabawi na po ang ating halaman. Gawa ng nainit na po. Lalagyan lang po natin ng patabayan. Magsisigandahan na yan. Oo, ayan o, mainit na ay. Pati po puno ng talong. Ano daw ito?
Alamin mo nga yung nilalagay sa bulak, tapos sinushoot sa loob ng ano, yung, ano, yung liquid na mabaho daw yun eh.
Bulak bang?
Pero nakakaakit ng fruit fly.
Ah.
Ini-spray lang sa bulak tapos sinusupsop sa taas. Pag pasok ng fruit fly, hindi na nakakalis sa loob
Taas ng. Taas ng ano ito?
ng takip.
Ah.
Ini-spray lang daw yun. Tapos pag nakapasok na, hindi na nakakalis sa ano, fruit fly.
Ay ano yung gamutin?
Hindi ko, hindi maano ni Uncle eh.
Ah, magaling yun.
Mabisa daw yun. Pangako ano, tambak.
Pang-akit sa fruitfly.
Oo, na tambak daw ng ganyan kataas ang fruit fly nun, oh.
Yan, ganito kuya, pwede na to.
Ay sige.
Sa loob.
Mm.
Ito, ito, ito.
Ay ang dami utoy oh. Yan oh.
Ah.
Yan pwede na ito oh.
Uh, oh, pwede na yan.
Yan oh. Basta walang tusik po. Arte ba utoy oh. Yan sa baba utoy.
Kahit yung ganito kuya, oh.
Ah sige oo.
Basta malamig.
Yan. Pwede na po. Pwede na ito.
Kuya.
Hahapitin na daw po gawa ng lalagyan natin ng pataba sa isang araw ito.
Ano gawa?
May maganda naman po mga FarmVin, no? Yung iba po na pruning na po natin ito. Yung baba hindi pa. Tapos ito hindi pa rin. Binabawasan po natin ng mga sangang maliliit po yung sa baba. Para yung pataas na lang pong itutuloy natin. Ay sana po ang gagawin namin, pupurningin po natin ang ano, itong lahat po. Ititira lang po ay puno mga ganito kahaba. Ay nakikita ko po ay ano, naganda po uli ang dahon. Ay yan po ay ano, diretso na sa paglago. Kunting pataba lang po, yan po ay babalik sa dati. Nanghihinayang po ako sa ano, sa dulo. Ayan po ay pag mga ilang araw ay mabulaklak na uli, yan po. Yan. Kaya sayang kung ating puputulin, mag-iintay po tayo ng matagal, buwan po. Ay samantalang ito, mga ilang linggo lang po ay mabulaklak na yan, mabunga na agad.
Patabaan lang po natin. Hmm. Gawa ng yun po ay ano ay. Maganda na uli ang bunga po pag nalagyan natin ng pataba. Iba-iba po pati ang presyo pagka magaganda ang bunga. Napapamahal po. Eh pagka ganito maliliit, ito ay medyo mura po. Papakaramdamin din po natin ang katawan ng talong po ay. Ayan po, naganda pa naman oh. Yung nga pong iba ay aking na pruning na, ay nanghinayang po ako. Nagtesting po ako doon sa dulo, doon. Ganito po mangyayari mga kaparmbin oh. Ito po yung tinesting ko nung isang araw. Sana po ay ganito lahat ang ating gagawin. Ito, kalbo lahat. Ang problema po nito, matagal po bago makarecover. Yan oh. Eh samantalang ito, kapag nilagyan natin ng pataba, linggo pa lang po, okay na yan. Recover na yan. Magkakaroon na siya ng bulaklak po. Kung sakit po ang dumapo sa dahon, pwede po natin pruningin lahat. Ay hindi naman po, maberde pa. Kaya lalagyan lang po natin ng pataba. Kung maraming white fly po yan, yan po ay mapipilitan tayong ano, mag-pruning lahat. Wala naman pong yung white fly, wala. Kaya okay po. Toy, kung may white fly ito, hindi pwedeng ganito ano. Kailangan kalbuhin talaga yan. Nasa dahon natin rin ay. Pero ito hindi, wala oh. Kaya konting pataba lang kako ito, ayos na ito. Recover na uli. Kahit pa paano may mapipitas tayo pagka ganun. Ano? Pero pag yung kakalbuhin lahat, ay matagalan. Hmm. May malaki.
Yan, nakapitas na po tayo. Ayos pa rin ano to. May malalaki ah.
May segunda yan.
May segunda oh. Ah, ayos pa rin po. Salamat po sa blessing. Yan oh. Rumble na po. Maliit, malaki. Ah. Amati na ka ba nene? Yan, dumating po si mami oh. May.
Oh!
Yan po sa dulo.
Hello po! Nananay po ako ng sili.
Sili po.
Damihan mo na, te.
Oo, lalahatin ko.
Yan, maganda na po sitaw natin oh.
May order ba sa'yo?
Oo, oh, kay Lola Linda, hatiin ko.
Yan si May. Uy.
Hello po!
Yan.
Good morning.
Sa sili po siya. Diyan tayo sa uh, talungan utoy. May! Ang daming bulaklak na rin. Sitaw natin. Apakadami. Good news po yan. Mga ilang araw na lang yan. May sitaw na tayo utoy.
Hmm.
O yan oh. Makakapagtinda na kayo dyan.
Yung mga sa baba po yung sa
Maitas nga natin pala oh. Dito po tayo sa tabi ng talungan. May hinog pong bayabas po dito. Ang dami pong bunga pero hilaw pa iba. Ano po yung hinog? Nasaan na? Yun. Hmm. Meron na po. Ito. Meron na. Ha. Yun na lang po ating ano, harvestin. Dalawang luang po. Kulang lang po sa pataba. Babawi din po ito. Diyan tayo ito, diyan na lang. Nakailang ano ito, bandil.
Yung dalawa ba?
Nakadalawang bandil na.
Ah.
Ari po. Ayos pa rin po. Kahit pa paano ay nakaka-harvest pa naman. Makuha po tayo ng ano dito. Talbos po ng kangkong. Mga sinigang na lang daw po muna mga kaFarmVin. Ay sana po tayo magluluto ng ano, yung may gabi. Ay sa isang araw na po. Sinigang po muna tayo may gawa ay. Pangmadalian po ari. Lagyan po natin ng hipon ilog. Yan. Fresh po. May okra naman po dyan tayo na pitas ay di lalahukan din po natin. May talong. Ari. Sinigang sa pananghalian. Yan, nakaapat na bundle po. Oh.
Mga patubante.
Kaya may sili. Yan. Salamat ito sa isang araw na lang ulit.
Kaya nga, siya susunod na po. Salamat!
<laughs> Oo. Yan. Atras mo, atras. Sino ang driver niyan? Si Nini na. Aba, marunong na.
Gat!
Ha? Utoy.
Gat!
Marunong. <laughs> Tinuturuan na ah.
Okay. Dito na doon.
Pihit na.
Yung manibela! Yan.
Dahan-dahan lang Nini at
Oh, susi. Hindi ka matakbo yan.
sige Utoy, salamat Utoy.
Salamat kaya.
Oo.
Kaya.
Nagluto po si mama ng sinigang na hipon. Lagay po natin ang mga dahon. Dahon ng kangkong. May saluyot ito. Saka po dahon ng saluyot yan. Lahok na po. Lagyan po natin ng kalamansi. Ito pampaasim. Yan, kain po. Luto ng ano, sinigang.
Lalagyan ko anak hipon.
Andito po sila, initay po.
Paghihimay ko.
Dumayo ng kain. Nagbisita po.